Ano to? Kamusta?
Akala ko ako mamamatay na dun eh.
Buwis buhay eh, pagbaba.
Buwis buhay.
Akit na uli kami.
Bubulas.
Ano, nakit namin. Ito si Ate RJ, tinan nyo naman. Diyos ko, ano masasabi mo?
Stressful. Very tired.
Na sila.
Si tatay.
Nakakatakot aray pag nagito na ang ano, kahoy.
Ay, si call center oh. Nagapang. Oh, kaya pa, kaya.
Kaway, call center, kaway!
Hindi ko na makakakaway.
Kaway, call center, kaway!
Pakakaway yung pa'y katog na katog na ang tuhod ko.
Hagyan ng bakahon, kaway pa daw na to.
Tinan nyo naman ang mga bato namin dinaanan. Aray! Oh, napano ka? Saka na.
Mga bato.
Meron pa, tuloy naman nakahon.
Ano naman, meron na naman.
Mahaba?
Mahaba.
Mahaba sa buha.
Ano? Ah.
Oy, ako.